Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng macaroni soup. Sakto po sa panahon ngayon na palaging maulan, masarap pong kumain or humigop ng mainit na sabaw. So umpisahan na po natin ang pagluluto. Nagpainit na po ako ng kaserola. Ngayon lalagyan po natin ng cooking oil. And then magigisa po tayo ng sibuyas at bawang. So ayan, unahin po natin ang sibuyas. And then kapag po nag-translucent ng sibuyas, isusunod naman po natin ang bawang. Gisa lang po natin ng maigi. Ngayon, ilagay na po natin ang giniling. Ito po yung sahog sa ating macaroni soup. Maglalagay po tayo ng patis. Ngayon, lagyan na po natin ng tubig. Lagyan po natin hanggang sa mapuno yung ating kaserola. Huwag naman po sobrang puno, baka po umapaw. So ngayon po tatakpan na po natin ito at hayaan lang natin kumulo hanggang sa maluto naman po yung giniling. So this time po pwede na natin ilagay ang macaroni, elbow macaroni.
Haluin po muna natin bago po natin tatakpan. Hayaan lang natin kumulo hanggang sa maluto po yung macaroni noodles. Macaroni pasta pala, ah, pasta ba tawag doon? Ngayon man po ilagay na natin yung hotdog. Yung palang ating elbow macaroni. And ilagay na rin po natin yung carrots. Maglagay na rin po tayo ng salt and pepper to taste. Ground black pepper. Haluin po natin. And then tatakpan po natin para uh, hayaan po natin kumulo hanggang sa maluto naman po yung carrots. Ngayon naman po ilagay na natin ang repolyo. Pinahuli ko po ang repolyo dahil madali lang pong maluto ang repolyo. And then pagkatapos po nito tatakpan po natin at uh, hayaan po natin uh, maluto rin yung ating repolyo. Saglit lang po yun, ilang minuto lang. So this time po haluin po natin para po magpantay naman ang kanyang luto. And ilalagay na rin po natin yung evaporated milk. Ito po yung nagpapalasa sa ating macaroni soup, ang evaporated milk. Ready to serve na po ang ating macaroni soup. So, ito na po yung ating macaroni soup. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at kung nagustuhan nyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. See you again on my next video.